Alwak sa bansa, binta na babay. Eh. Kailangan matututok na nauna. Dapat mo pa kami sa
Why?
Ayan, so dumating na po yung feeds namin. Nasa one hundred thirty sacks po itong pinadeliver namin. Yan, so kung mapapansin po ninyo, di ba dati, number one po yung number ng feeds namin, number two, number three, number four. Ngayon, number five na. Kasi ngayon lang po kami gagamit ng finisher. Tara, pasok tayo dito. Ayan, so ito po yung number four, grower. Yan, so last stock na po namin ito. Nakatayo na po lahat yung mga yan. Ibig sabihin na spray na po ito at saka na disinfect. Dadalhin na po yan sa loob ng piggery farm. Yan. So ito pa pala, meron pa pala dito, oh. Yung feeds na dumating kahapon. Yan. So ito rin po yun. Last batch na po ito ng number four. Kaya number five naman po yung gagamitin na namin ngayon.
Magkano naman kaya babayaran natin ito, di ba? At saka, ang dami. Ito kasi mas makakamura po kayo sa feeds kapag madamihan po yung o-orderin nyo. Pero pag mga retail, alam ko, hindi po sila nagbibigay eh. Tanong nyo na lang po sa dealer. forty pa lang po yan ha, forty sacks. So, ibig sabihin may darating pang twenty-five sacks, bali sixty-five sacks lahat po yun. Good for one week lang po yun. So, parang ang bilis nilang kumain, di ba? Ito namang mga ano dito, yung sa number five naman, finisher, uh, good for two weeks na po yan. So, one hundred thirty sacks po lahat yan. Kaya ang dami pong feeds na nakakain na ng mga baboy namin. Kaya medyo magastos. <laughs>